Maghahain ng resolusyon ang isang kongresista para imbestigahan ng Kamara ang pagbagsak ng bagong tayong tulay sa Isabela. Yan ang agenda report ni Zandro Ochona.
Isinusulong ngayon ni ACT Teachers Party List Representative France Castro na maimbestigahan sa Kamara ang pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Sinabi ni Castro na nakaalarma na ang isang 1.22 billion pesos na tulay na na-retrofit noong Pebrero ay gumuho kaagad. Giit pa niya, hindi ito simpleng aksidente o kapabayaan lamang. Kaya kailangan itong masilip dahil sa posibilidad ng korupsyon at paggamit ng substandard na materyales. Giit pa ng kongresista, hindi lang dapat isisi sa flagman na nagpadaan sa truck, kundi dapat panagutin ng kontraktor at mga opisyal ng DPWH, maging ang nag-approve at nag-supervise sa proyekto. At kung mapapatunayang may anomalya, dapat anya silang makasuhan ng plunder at economic sabotage. Para sa ibang kongresista, dapat ay agad na maimbestigahan ang nangyari para matukoy kung ano ang dahilan ng pagguho. Pero ipinauubaya nila sa DPWH ang investigasyon.
Kailangan swift yung investigation dyan para makita talaga kung ano yung problema. Eh, mahirap naman po mag-pass ng judge. Hindi ako engineer eh. Pero syempre makikita mo bakit halos kabago-bago lang nitong bridge na to nag-collapse.
The DPWH has a protocol to follow. So, due process tayo. Dapat merong investigation. Ngayon, kung meron pagdududa, kahit independent body ng investigation, something parallel.
Sa Huwebes, ihain ni Castro ang resolusyon para maimbestigahan dito sa Kamara ang insidente. Yun nga lang, dahil nakabreak ang sesyon, posibleng sa Hunyo pa ito masimulan. Para sa Agenda, Zandro Ochona, Bilyonaryo News Channel.